Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Ngayon mga kapatid, gamitin na natin yung bagong blender natin. Mag-blender ako ng melon. Lagyan ko ng water mga kapatid ha. Yan, lagyan ko na ng tubig mga kapatid. Eh, parang juice yan mga kapatid. Juice. <laughs> Juice. Okay, try nga natin mga kapatid. Bagong-bago yan mga kapatid. Yan. Lagay ko na mga kapatid ha kung paano ito. <laughs> Say, hindi na naka-plaster. Okay. Oh. Be? Ba? Ba't tabingi? Wala si ate hindi marunong ito. <laughs> Sana yung ano niya. Oh. Nabaguhan ako nito mga kapatid ya. Parang tabingi ah. Okay. Okay. I-plug na natin mga kapatid. Yan. Go, go, go. Go, go, go. Lagyan ako ng kaunting ano mga kapatid, milk. Go, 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 go. Konti lang mga kapatid, oh. Huh? Kasi, wala, naluto na yung ano ko, kain. Teka, sandali lang. Pinagluluto pala ako ng kanin mga kapatid. Sandali lang mga kapatid. Kumukulo na kasi yung niluto ko na kain. Yan mga kapatid. Lagi, yan ang tubig ko nilagay ng marami kapatid kasi ayaw ng ano ko, alaga ko na ano, yung may gatas. Gusto niya plain lang. Yan ang mga kapatid ha. Try, try. Yeah, new, new, this new. New mga kapatid, ha. <laughs> Try natin mga kapatid. Ayan, kapatid ha.
Bismillah. Hello. Wow. Yan. Ulitin natin mga kapatid, kaya parang hindi pa na ano. Ay, yung ano pala, mayroon pala pang ano, hindi ko nakita nung nag-unboxing ako mga kapatid. Meron pala ito, oh. Itong pang kuto-kuto, pang ano, halo-halo niya. Hugasan ko na mga kapatid, ha. Yan. Yan. Mayroon pala pang halo-halo mga kapatid. Tapos ganyan, no. <laughs> Halo-halo natin. Pero maganda buksan. Kasi ayaw ko maghalo-halo na may, ayaw ko siyang i-mix na naka-on mga kapatid. Baka yung ano ko eh, maano eh. Yan. Ah, oh. Pang mix-mix siya mga kapatid, oh. Oh. Ulitin. Ulitin ng isang beses mga kapatid. Wow, sana all may bago na blender. <coughs> Anuhan ko pala mga kapatid, yung may ilagay ko ng, ay, hindi ko nalagyan ng ano yan, yung ano, ito na lang yan ako. Ito ilagay. I-on muna na, i-off muna natin. Eh, paano pagtanggal? <laughs> Mahirap na bago, hindi marunong. <laughs> See mga kapatid. Oops. Yan, yan lang ang gusto ng alaga ko mga kapatid. Ayaw niya maraming milk. Yan. Okay. Yan na mga kapatid, oh. Yes. Balik ko muna mga kapatid, ko muna akong lagayan. Kasi para mamaya din ito sa ano niya.
Ilagay ko yung extra dito mga kapatid para dito sa kanya. Okay. Oh, may konting natira mga kapatid. <laughs> May konting natira sa akin. <laughs> Okay mga kapatid, thank you for watching. And God bless always. Mwah.